Ayun po, napakagandang pagkakataon po na may patola na tayo, may sibuyas pa ano ho, yan. Bala po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bala episode ito yan po. Update ko po kayo sa ating sibuyas po. Oh, yan dito sa bandang kabilang side. Oh. Ito yung sibuyas number ano po natin, batch number 2. Yan, ito na ho yung ating sibuyas. Ay ano po, may nag-order sa atin ng 1 kilo, tapos po update ko na rin po kayo dito sa kabuo. Oh. Yan, kalalagay lang po ng pataba at gawa ho ng katitila lang po ng ulan. O kaya po ito yung ating ano, yung ating, ano gang tawag din eh. Yang pilapil po ay medyo mamasa-masa pa. Oh. Ariyo ay nung nakaraang ginamasa natin ay ngayon ay nagbabanta na naman magpagamas. Oh. Yan na po yung ating sibuyas. Kapapataba laang ho. Nang para lumusog. Oh. Yan. Ngayon po ay nagtagsibol ba? Tagbunga ngayon ng mga sibuyas po. Oh, yan oh. Medyo may ulan po ay kaya basa. Yan po ay ating lilipunin at ang binabala ko ay December ay namahal lang ano ba? Ang sibuyas po ay di tayo magpapasibol niyan. At ipaplano po natin na pang December yung harvest. Oh. Adjust po tayo, bilangin natin yung para sa araw. Kung gaano siya lumaki, kumbaga 2 months, 3 months, 1 month pagpasibol, 2 months sa pagpalaki. Di December, adjust tayo ng 3 months, pabalik. Oh, di September, October, November. Siguro po, mga basta October, September, July, August. Basta August po siguro, pupunla na tayo ng buto nito. August, edi September, October, November. Yan, tama po, pan December. Basta pwede na ho yun dun, sa part na yun. Yan, ito po. Oh. Yan, ngayon po ating, sabi ko nga, iipunin yung ganito, garto. Oh. Yan. Basta po wala na ng kulay puti, yung ganito na. Oh. Pwede na yan. Ready to harvest na. Oh. Ang dami natin panlipat na ano, patola. Lilipat din ho natin yan.
Tapos po, ari naman yung isang patola naman, oh. Ah, may bunga. May mga bunga po, oh. Yan, oh. Papakabagin natin ng ayos. Bumabagsak po ay. Abay, pwede na rin ah. Oh. Yan, oh. May maiulamin na tayo. At ikakabag ng ayos, nasa ang dulo na rin. Hindi malaanan kung nasan ang dulo ah. Ay, ari, oh. Yan. Atin ho ikakabag ng ayos. Oh. Lahat katay makaka ano na uli, oh. Makakapatula ho naman. Oh. Yeah. Ay may panggisa na tayo. Oh, yan. Oh. Galing din sa ating anuhan, ano tawag din? Patulahan. Ah. Hanapin ko po yung pinakadulo. Sala-sala na yung kabag niya eh. Para po tumaas. Para tumaas din sa pataas. Ay ito po ay kahit sabihin natin ilang puno. Aba ay sa pangulam ito ay papaligtasin na tayo nito. Oo. Yeah. Oh. Nagbuhol-buhol na. Papalusutin po tayo nito. Oo. Nasaan pa yung iba yun, no? Ako po ay tuwa na kahit pa isa-isang puno yung halaman. Oo, na ganito. At gawa ng papaligtasin nga tayo nito sa pang-ulamin. Aba. Nasa lagay isang dulo. Bakit gano'n nawawala?
Ating pong papakabagin dito. Sa taas. Yan, diyan ka. Ito po ay F2 na at gawa na ito ay ano na eh. Yung pang ikadalawang sibol na. F2. Yari. Ang dami na ulit pagsusunod. Nabagsak po ay super lakas ng hangin. Yun, tara po. At tayo ating kukuhain naman yung ating pa-order na ano, na sibuyas. Ang dami pang pang ano eh. Pang-akap. Yun oh. Yan. Oh. Pwede rin pala natin pakabagin pataas yung iba. Basta ho madalang. Oh. Nakakatuwa. Yung pa, yung iba oh, nagsisitaasan na oh. Yan, ari pa po oh. Yan, ari, diretso oh, kakabag. Nagulangan itong isa oh. Magulang, pambinhi. Padediretsuin po natin yan. Tapos yung sa kabilang banda po. Ay, dito na siya. O, kakabag na pala yan dyan. Ito pa oh.
Atin po agwan tayo, sayang oh. Papatuloyin natin. Bali ilang puno na po yung napakabag natin? Isa, dalawa, tatlo, apat. Oh, pag didiretso yan ay ayos. Pwede na rin to. Para dalawa oh. Yan po pala ang update sa ating sibuyas. Oh. May sumibol pang patola. Tapos ari oh. Lusaw. Ngayon po ang farm gate naman ito sa amin ay ano, farm gate. Yang 60 to 100. Oh, yan. 60, oh. 60 per kilo to 100. Yan po ang range.
Hindi pa. Estimate na rin po natin, oh, ang 1 kilo. Yeah, ito na po. Ayun po, napakagandang pagkakataon po na may patola na tayo, may sibuyas pa ano, yan. Paano po? Ay salamat po sa inyong pagsama. Yan, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.